Ang payo ko lang sa mga platinum tsaka gold na kumikita na sa Live Good, huwag po kayo masyadong magpapasilaw na magpipiling na ikaw ay successful na, ikaw ay maghahanap pa ng ibang company para hatakin yung mga leaders mo, para turuan na ito ang dapat gawin. Magka, magkaka, magka, sasali ka sa isang company na dalawa hinahataw nyo, ituturo mo na yun ang tama. Guys, wala ka pa. Wala ka pa nararating para magsabi ng yan ang tama. Wala pa. Pero ako ever since pagdating sa ganyan, network marketing, focus lang talaga sa isa. Isa lang. Kasi yung success na nakukuha mo sa Live Good, kung ikaw ay platinum, konti pa lang yan guys, konti pa lang yan. Hindi ka pa successful, kulang pa yan. Ang layo mo pa sa katotohanan. Tapos tatalon ka sa kabilang company at ituturo mo sa mga leaders mo itong tamang ginagawa. Guys, maling-mali po yun. Pinanggalingan ko na po yan sa mga nagtuturo ng ganyan. Good luck. Good luck na lang. <laughs> Mahihirapan po kayo talaga. Sa, mahihirapan kayo maging successful. Nakakala mo successful ka na, hindi pa pala. Marirealize mo yan one year, two years from now, three years from now, marirealize mo, oo, kumita ka. Temporary. Magugulat ka, wala ka pala na-acquire. Magugulat ka, wala ka pang na-acquire na mga pangarap. Nakabili ka ng kotse, nakabili ka ng bahay, hindi ka pa successful. Hindi pa. Pag nawalan ka ng business, nasira pangalan mo, nawala ka sa networking, kasi wala na yung integrity, wala na yung credibility mo, wala na. Hindi ka na makapagsimula ng networking kasi wala nang sumasama sa'yo. Aanin mo yung sasakyan, aanin mo yung bahay, kumikita ba yan? Baka yung sasakyan mo, ipang-grab mo na lang. Kasi mawawalan ka na ng income. Kasi pinatay mo na, pinatay mo yung sarili mong pangalan sa networking industry. Pag pinatay mo yung pangalan mo, wala ka ng kalalagyan. Kasi napakahirap mag-build ng pangalan sa networking industry. Napakahirap niyan. Guys, kung mapapansin nyo, masyadong mabilis yung nangyari sa akin sa Live Good. Hindi dahil sa sobrang galing ko. Oo, sabihin na natin, marami akong pinagdaanan. Natuto ako. Oo, marunong ako. Pero hindi yun eh. Ang pinakamalaking bagay kung bakit ako mabilis umangat sa Live Good, dahil doon sa mga followers ko na naniniwala sa akin.
Although nasira yung pangalan ko sa mga fly-by-night platform na sinalihan ko, ganun pa man, maraming hindi sumama sa akin. Marami po akong leaders na hindi sumama sa akin sa Live Good. Marami, napakarami po. Dahil doon sa mga platform na sinalihan ko, after ng previous company, sumali ako sa mga platform na fly-by-night. Nagsara, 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 nagsara. Akala ko maganda, akala ko, akala ko legit. Nagsara po na nagsara. Nasira yung pangalan ko. Kaya nung nag-Live Good po ako, ang dami pong hindi sumama. Ang dami hindi sumali sa akin dito. Pero ganun pa man, dahil sa dami nga ng followers ko, meron at meron pa rin akong napasali. Ang napasali ko sa Live Good, yung mga hindi nakasali sa akin sa platform. Hindi sumama sa akin sa platform, napasama ko sa Live Good. At merong ilang-ilan na sumama sa akin sa mga fly-by-night platform na napasama ko pa rin sa Live Good. Binigyan ng benefit of the doubt na alam naman nila, sinabi ko, pasensya na kayo, nagkamali tayo, nagsara yung company, hindi ko rin alam. So, nabigyan nila ako ng benefit of the doubt, sumama pa rin sila sa akin. So, pero napakarami kong leaders na hindi sumama sa akin dahil nasira yung pangalan ko. Paano kung ikaw, hindi naman ganun karami ang followers mo, tapos sinira mo pa pangalan mo? Baka wala nang matira. Wala nang matira na sasama sa'yo sa susunod na company tatalunan mo. Guys, importante sa network marketing na meron kang pangalan at meron kang followers. Pag sinira mo pangalan mo, yung followers na yan, hindi na yan susunod sa'yo. Ang kayamanan mo sa network marketing ay ang pangalan mo. Kayamanan mo yan, guys. Kayamanan mo yan. Kahit saan ka dalhin, mawala man yung company ginagalawan mo ngayon, kung talagang maayos ka, matino ka, hindi mo dinadala sa mga fly-by-night o scam yung mga tao mo. Maniwala ka, kahit saan ka lumipat ng company, susunod at susunod sa iyo yan. Susunod yung mga tao mo. Hindi ka mahihirapan kasi meron ka mga leaders, followers na sumusunod sa iyo, instant downlines. Paglipat mo, downline mo na kagad sila. Pero pag sinira mo yan, sinira mo, bukas makalawa, hindi mo na yan follower. Yan po yung nangyari sa akin before. Nung napunta ako sa mga fly-by-night platform, yung follower ko, hindi ko na follower. In fact, may mga talaga akong leader na bumitaw talaga sa akin. Dahil nasira yung pangalan ko sa fly-by-night platform. Ayaw na talaga nila sa akin sumama.
Kahit nasa Live Good ako, ayaw na sumama sa Live Good. Yun nga lang, ang masakit doon, maganda na yung Live Good. Napakagandang kumpanya, doon pa sila hindi sumama. Hindi ko naman sila masisisi kung hindi sila sumama sa akin sa Live Good kasi may history nga ako na sinama ko sila sa mga fly-by-night na nagsara. Naglabas ng malaking pera. Hindi lang isang beses, tatlong company po yun na pinasok ko. Akala ko, legit. Nasara ng isa, benefit of the doubt, baka dito sa pangalawa mas maganda. Baka sa pangatlo. Hanggang sa nak- nak- nakapakapa ko na, pare-pareho lang pala ng sistema yan. Late ko nalalaman, naka- nakatatlong <laughs> company ako sa loob ng isang taon. Ibig sabihin, ang bilis nagsasara. So, yun, kaya ako siya kinuwento, guys. Malaking, malaking bagay po ito para sa mga leaders na hindi ba talaga marunong mag-decide. Sinabi sa, sinabi sa training kanina ni Coach Mike, yung shiny object. Nasisilaw sila sa mga shiny object na ino-offer kaliwat kanan. Padidipokus sila. Dito, pioneer tayo. Dito tayo una. Dito, mas magandang complan. Hindi nila na, hindi nila nare-realize na magsisimula na naman sila. Hindi nila masyadong inaral gaano ba katagal itatagal ng company na yan. Hindi nila masyadong pinag-isipan. Ang inisip lang nila, pioneer sila. Guys, pioneer ka nga eh. Pero kung hindi naman tatagal yung company, baliwala yung pagiging pioneer mo. Kung kumita ka man ng isang milyon dyan, gaya ng sinabi ko kanina, hindi ka yayaman sa isang milyon. Walang mararating ang one million mo. Hindi ka kayang payamanin ng one million. Ang one million mo, ibibili mo pa nga ng sasakyan yan, malamang eh. <laughs> Sa bahay lang, kulang pa yan. Yung sinabi ni Coach Mike, big money versus small money. Kailangan marunong kang mag, marunong kang tumingin kung ano yung big money, kung ano yung small money. Baka akala mo big money na yan, kumikita ka ng araw-araw na pera. Akala mo big money na yan. Guys, sa Live Good, mabagal ka. Pero sinisigurado ko sa'yo, mabagal ka, pero pang long term to, guys. Pang long term tong Live Good. Huwag mong hayaang masira ang pangalan mo o masira yung momentum mo sa Live Good. Sayang, wala ka nang babalikan pag sinira mo to.
Napaka, napakagandang opportunity ito. Kaya lahat ng mga lahat ng mga bumitaw kay Live Good, guys, magsisisi ang mga yan. Hindi ho ako nagsasalita ng dahil lang gusto kong sabihin, dahil lang, hindi. Kasi ho, kabisadong kabisado ko po kung saan sila pumunta. Kung ano yung tinalunan nila, kabisado ko yan. Hindi ako magsasalita kung hindi ko, kung hindi ko yan kabisado. Kasi common sense lang, guys. Kung talagang totoo yung ganyang mga business model, yung mga fly-by-night, sana hanggang ngayon may nag-e-exist. Ang nag-e-exist lamang ay yung mga bago. Pero yung mga luma, wala na po yun. Alaala ng kahapon na lang yun. <laughs> Ang makikita nyo ngayon, yung mga bago. Ibig sabihin, laging bago po yan. Kasi laging nawawala. Laging bago. Wala pong luma dyan kasi nawawala po yan. Kasi kung totoo yan, dapat yung mga nag, naglabasan three years ago, sana hanggang ngayon nandyan. Kung totoo yan, kung naglabasan lahat yan, kung naglab- yung naglabasan na mga platform two years ago, sana hanggang ngayon buhay. Ang makikita ngayon, puro bago. Kasi hindi ho yan tumatagal. Bago mawala yan, may, may lalabas na ng bago. Guys, matured na naman kayo lahat dito. Kaya ako sinasabi sa inyo to. Malaking bagay po kasi to pag hindi nyo naintindihan at nagpapabulag kayo sa mga turo ng mga leader pagdating sa network marketing. Yung sinasabi nilang hindi madidefocus, na-defocus na nga eh. Hindi na nga nagli-live good eh. Ha? Ngayon, parang pinagpalit mo na lang si Live Good sa fly-by-night platform. Ganun po siya mangyayari. Ipagpapalit mo na siya. Akala mo nung una, dalawa ginagawa mo, akala mo nakakatulong sa'yo, dalawa kinikita mo, hindi mo namamalayan, isa na lang ang hinahataw mo. Yung isa, pinababayaan mo na. Ang matindi niyan, sa fly-by-night platform ka pa nag-focus. Sa Live Good, pinabayaan mo. Eh kung ito yung long term, malaki naghihintay sa'yo dito, dyan, temporary income. Dito, long term income. So, sana naintindihan niyo sinasabi ko. <laughs> Kung hindi kayo naniniwala, okay lang. Kung hindi niyo naintindihan. So, sige, yun lang siguro. Uh, open ko na siguro yung mic nyo.